Earth signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating T R's Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan natin. Spirit Guide. Mensahe po natin kay Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Meron tayo ditong hustling. We have jackpot. And we have hooked. Okay, so meron, <laughs> meron ba nagsusugal? Ayan kasi pinapakitang energy sa atin. So yung iba po sa inyo, no? Ayan, pwedeng agad-agad tumataya na yung iba sa inyo. Or hook na hook na kayo kasi pwedeng ilang beses nang nanalo po yung iba sa inyo, Earth Signs. Pwede rin naman ito, hindi po ito pagdating sa uh, sugal, okay? Pwedeng ito po ay pagdating sa trabaho. Wala po kayong pinipiling trabaho, ibig sabihin. So, tuloy-tuloy po ano, yung pagkita ninyo ng pera. If you have skills din, pwedeng maraming nag-re-rendered ng iyong services. Ayan po. So, parang masasabi mo talaga na naka-jackpot ka pagdating sa isang uh, pagkakakitaan ngayon. So, tignan natin ha, kung ano ba yung mga energies na yan. Okay, ano ba tong hustling na ito? Spirit Guide. Clarify po natin for Earth Signs. We have Five of Swords. Ayan po. So, ngayon, marami din po kasing nagtitiwala sa inyo, ano. Tapos, sobrang ano din, lakas din ng energy ninyo. Ibig sabihin, yung you're very courageous, yun yung pinapakita rito. Mm-mm. Tapos, may mga tao din dito na nire-recommend ka. Tapos, mga good reviews yung iniiwan sa'yo. Kaya po yung iba sa inyo, ayan po talaga, oh. Maraming naghahanap sa inyo. Tingnan naman natin ano tong jackpot na ito. We have Wheel of Fortune. So, yung iba nga po sa inyo, hindi po ito, ano ha, hindi ito yung mabilisan. Pero masasabi mo nga na naka-jackpot ka kasi madami nang nakakakilala sa'yo. Madaming mga tao dito na sabihin natin hinahangaan ka. Ayan po, no? Yung dedication mo. Ayan. Kaya parang nakatama ka na rin dito sa loto. Parang, basta parang ganun yung feeling mo. For some of you naman, Ayan, um, di ba, ayan o, may unexpected money daw na paparating para sa'yo dito. Pero sabi ko nga, ano to eh, um, more on pinaghirapan mo talaga, earth signs. Oo, pwedeng nare-recognize ka na ngayon because of your works. Ano tong hook na ito? We have King of Cups. Meron ba dito, ano, yung tawag doon? Uh, interesadong interesado or curious kayo sa isang tao. Ayan po. Meron naman dito, maaring may pinapanood kayo na nagbibigay po talaga sa inyo ng inspiration. So, pwedeng may napanood kayo, tapos po, ayan, siya yung naging inspiration ninyo para lumakas yung loob ninyo. Mm-mm. Para i-pursue ninyo yung inyo pong mga ginagawa ngayon. Pwedeng ito ay napapanood nyo lang sa internet, sa Facebook, sa TikTok, ganyan. Tignan natin, or dito sa YouTube for some of you. Tapos na-inspire kayo ng tao na yon. Nagkaroon kayo ng lakas ng loob. Check natin. Ano pa yung mensahe pagdating naman sa iyong, ayan, sa iyong kabahayan. Tignan natin. Energy po pagdating sa bahay, sa family, we have Knight of Wands. Okay. Meron tayo ditong Seven of Wands. Parang sa bahay, merong, ano, mga kasama mo sa bahay, ayaw nilang magpaabala. Sobrang mga busy ba ang mga tao sa paligid mo? We have Judgment. Ah, may inaayos. Hindi ko alam kung may lumuluwas ngayon or nagta-travel ba para may ayusin ng mga papers sa family members mo. Yun kasi yung pinapakita rito. Mm-mm. Tapos, meron din naghahanap ng bagong bahay, bagong lilipatan. Tignan nyo yung energy, yung ambience ba dun sa lugar. Pwede nyong bisitahin o yung iba sa inyo kahit sa picture lang eh. Meron kasi dito marunong kayong makiramdam or may third eye yung iba sa inyo. So, pwede makikita nyo kung magaan ba yung energy dun sa bahay, nalilipatan ninyo or hindi. Tingnan natin pagdating naman po sa career. We have Seven of Cups. Meron tayo ditong The Lovers. At meron tayo ditong Ace of Wands. So, pagdating dito sa career, di ba, we have energy na parang madami kayong pinag-iisipan. So, pwedeng merong request sa'yo yung person mo. More on paglipat din yung nakikita ko dito sa'yo. So, kung nasa ibang bansa yung person mo, maaaring i-invite ka niya dito para doon na lang magtrabaho sa kung nasaan siyang bansa. Hindi sa company lang eh. More on sa ibang bansa yung nakikita ko rito. Yung iba naman po sa inyo, ayan, pagdating dito sa inyong career, is pwede po na sa trabaho ninyo makilala yung next na makakarelasyon po ninyo. Pero kung may karelasyon na kayo, medyo mag-ingat po kayo dito ha. Iwas-iwas kayo sa mga alam ninyo na, you know, iwas kayo. Uh, respect your relationship. Ayan po yung sinasabi sa'yo dito. Pero may mapopromote din at the same time. May mapopromote dito, pero I don't know, parang tatanggihan ninyo kasi parang mas priority ninyo yung inyong, ano ba, yung inyong love life for some of you. Or tatanggihan nyo yung promotion na to kasi yung iba po sa inyo, mas malaki pa talaga yung kinikita ninyo sa mga side hustles ninyo kaysa dito sa inyong uh, trabaho. Ito kasi parang ang nangyayari dito, ito yung extra ninyo eh. Ito yung kaya nyong i-give up kaysa dito. Nakuha nyo na yung tamang timpla with this. Check natin sa business naman. If you have business, we have Ace of Swords. So, ayun po yung iba sa inyo. Pwedeng magkakaroon na kayo ng physical store dito. Baka nag-online po yung iba sa inyo. So, magkakaroon na kayo ng lakas ng loob na mag uh, physical store. Magtayo ng physical store. We have the High Priestess. Ten of Coins. Ayun nga oh. Ang ganda ng energy. So, ang ganda ng energy ngayon. Ang ganda ng energy din ng business mo. Parang may pinagmimitingan kayo dito. So, ayan pa, makapag-decide kayo dito kung ano ba talaga yung gagawin nyo pagdating dito sa inyong uh, business. Pero growing talaga po ang business ninyo. Mas magiging stable pa siya. This year, up to next year yung nakikita ko dito. Check natin pagdating naman sa iyong kaperahan. So, we have naman two of cups. So, yan, inspire kayo. Pwedeng na-inspire kayo ng person po ninyo. We have the Hanged Man. Pagdating ito sa inyong kaperahan po, ano. So, ayan, there's lots of sacrifices here nagaganap. Kasi, ayan, no, meron kayong mga pinaplano dito, may mga pinag-usapan kayo ng person mo. So, mangyayari naman po siya. Yung mga plans po ninyo. Mm-mm. Tignan natin pagdating naman sa pag-ibig. Okay, kuha tayo ng energy. Love life naman po, spirit guide ni Earth Signs. Kamusta naman po ang love life ni Earth Signs? We have mirror. Okay. Merong hindi nagpapansinan ngayon. Or kung ano yung binibigay ng person mo na energy sa'yo, yun lang din yung binibigay mo sa kanya. We have the Sun. We have Four of Coins. We have Queen of Cups. So, may naghihintay dito. Pwedeng kayo, hinihintay niyo yung person nyo, nakausapin niya lang kayo. Nag-away kayo.
Ayun, no? May nagre-reflect dito. Pero more on sa'yo, kung nakikita yung reflection eh. Ikaw yung nagre-reflect dito. Kung paano mo ba, o kung ano ba yung gagawin mo sa relationship niyo, ano ba yung nangyari. Some of you, parang pinag-iisipan nyo kung i-give up nyo pa. Tignan nga natin, ano pa yung mensahe, spirit guide. We have single. Ayan. Independent, freedom from attachment, available to date. So, I don't know kung kayo nga ito. Nawawala na ba kayo ng amor sa person nyo? For some of you. Hindi lahat sa inyo yan ha, pero yan yung pinapakita na energy. Or meron dito sinasabi, huwag kayong mag, um, ano yun? Masyadong mag-hold on sa past. Meron dito kung hindi mo man kinakausap yung person mo, hindi siya nalulungkot. Natutuwa pa nga siya kasi ayan, feeling niya may freedom siya. So, meron dito nasasakal po sa relationship. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo ngayon. Maraming maraming salamat and more blessings to come.